Sa pagitan ng kalangitan at laksa-laksang buhangin, ipinanganak ang isang anak, isang anak ng pananampalataya, ngunit hindi ng tipan, si Ishmael, ang anak ni Abraham at ni Hagar, isang batang isinilang sa gitna ng pag-aalinlangan, itinulak sa disyerto, ngunit hindi kailanman pinabayaan ng Diyos. It's time, Solid Archers! Welcome to Archlight, kung saan asintado ang bawat kaalaman. Sa ilalim ng malamig na gabi sa disyerto, isang lalaki ang tinawag ng Diyos, si Abraham. Isang tipan ang ibinigay sa kanya na mula sa kanyang lahi magmumula ang mga hari, ang mga propeta at ang pag-asa ng buong mundo. I will make you into a great nation, and through you, all nations will be blessed. Ngunit ang dakilang pangakong ito ay hindi lang dumaan sa isa, kundi sa dalawang anak, si Isaac at si Ishmael. At sa video na ito, we will focus our story kay Ishmael. Sa init ng disyerto, wala silang tirahan. Sa ilalim ng araw, wala silang pag-asa. Ngunit sa pag-iyak ng batang si Ishmael, narinig siya ng Diyos. God heard the boy crying, "Lift the boy up, for I will make him into a great nation." At isang balon ang lumitaw sa gitna ng tuyong lupa, may buhay. At mula sa batang iyon, isinilang ang lahi ng mga Arab. Ayon sa Biblia, si Ishmael ay hindi nakalimutan ng Diyos. I will make him fruitful and greatly increase his descendants. He will be the father of 12 rulers, and I will make him into a great nation. Ngunit sa Islam, si Ishmael ay higit pa. Isang propeta, isang mensahero, isang halimbawa ng katapatan, and mentioned in the book Ishmael. Indeed, he was true to his promise, and he was a messenger and a prophet. Siya rin ang tumulong kay Ibrahim na itayo ang Kaaba sa Mecca, ang sentro ng pananampalataya ng bilyong Muslim sa buong mundo. Hindi siya itinakwil. Sa halip, siya'y pinagkatiwalaan ng isang lahi na magdadala ng pananampalataya sa hinaharap. Mula kay Ishmael, isinilang ang 12 prinsipe, mga pinuno ng mga tribong lumaganap sa Arabian Peninsula. Sila ang ninuno ng mga Arabo, mga taong may dugong nomadiko, ngunit may puso ng mandirigma at may kulturang malalim ang ugat sa disyerto. Pagkalipas ng ilang milenyo, isang dakilang sugo ang lumitaw mula sa lahi ni Ishmael, si Propeta Muhammad. Ayon sa mga tala ng kasaysayan, isang ulila, hindi marunong bumasa at sumulat, ngunit naging daluyan ng revelation, ang Quran.
He was sent as a mercy to all creation. Ang kanyang mensahe ay hindi para sa isang tribo lang, kundi para sa lahat ng lahi, panahon at bansa. Ang Umma ay sinilang, isang sambayanang batay sa pananampalataya, hindi sa lahi o yaman. Habang ang Europa ay nasa gitna ng kadiliman, ang mga lahi ni Ishmael ay naging liwanag. Matematika, medisina, astronomiya, literatura, ang mga siyentipiko ng Baghdad, Cordova at Damascus ay nag-ambag sa sibilisasyon ng mundo. Hindi lang langis ang pamana ng Arabong dugo, kundi kaalaman. Ngunit sa ika-20 siglo, isang bagong kapangyarihan ang lumitaw mula sa disyerto, langis. Ang dating mapanghamak na buhangin ay ngayoy pinagkukunan ng kayamanang nagpapaikot sa mundo. Saudi Arabia, Qatar, UAE, Bahrain, mga bansang may dugong Arabo, mga inapo ni Ishmael. Isang propesiya ba itong natupad sa ekonomiya? Na ang tinawag na anak sa labas noon ay ngayon ay hari ng enerhiya ng daigdig? Hindi man direktang nabanggit sa Biblia, tila ang lahi ni Ishmael ay pinagpala ng likas na yaman. Sa ilalim ng kanilang lupa, kayamanan ng mundo, langis. Mula sa disyerto, tumindig ang mga lungsod na ginto at ang kanilang mga pinuno ay naging prinsipe ng kayamanan, impluwensya at kapangyarihan. Mula sa lupaing minsang tinawag na walang halaga, ang mga anak ni Ishmael ay ngayon ang tagapagsindi ng ilaw ng mundo at ang kayang magpatay nito. Strait of Hormuz, isang makitid na daanan, 21 milya lang ang lapad, na tila maliit sa mata ng iba, ngunit ito ang puso ng pandaigdigang oil trade. Araw-araw, higit sa 20 milyong bariles ng langis ang dumaraan dito. Halos 1/5 ng buong supply ng langis sa buong mundo. Ito ang daan ng kontrolado ng mga bansang may dugong Arabo, Saudi Arabia, Iraq, UAE, Kuwait, Qatar at maging ang Iran, ang bansang hindi Arabo, ngunit may sinaunang kapangyarihan ngayon ay muling lumalaban. Kapag sinara ang Strait of Hormuz, hihinto ang galaw ng ekonomiya ng buong mundo. Tataas ang presyo ng gasolina, babagal ang kalakalan at magpapanik ang mga merkado. Ang dating tribong itinaboy sa disyerto, ngayon ay may kapangyarihang humawak sa leeg ng pandaigdigang ekonomiya.
He will live in hostility toward all his brothers. Pero ito lang ba ang daanan? O may iba pa? Strait of Malacca, daan ng langis papuntang Asia pero hindi galing mismo sa Middle East. Suez Canal, shortcut papuntang Europe pero may alternative routes pa rin. Bab el Mandeb, critical pero mas maliit ang volume. Ngunit lahat sila may alternatibo. Samantalang ang Strait of Hormuz, kapag isinara, parang pinatay ang switch ng ilaw sa buong mundo. Hindi na sandata ang tabak, hindi na kalasag ang tupa. Sa panahon ngayon, ang langis ang bagong sandata at ang mga tagapagmana ni Ishmael ang bagong hari ng disyerto. Ngayon, ang mga anak ni Ishmael ay hindi lang namumuno sa mga tribo. Sila ay nagdidikta ng presyo ng enerhiya sa buong mundo. Sila ay investor sa Silicon Valley. Sila ay tagapamagitan sa mga digmaan at kasunduan. Ang dating itinaboy, ngayon nasa gitna ng pandaigdigang kapangyarihan. Ngunit kaakibat ng kapangyarihan ay ang hamon ng pananaw at paghusga. Ang Islam ay madalas na ipapakita sa media sa negatibong paraan. Ngunit sa puso nito ay panawagan para sa kapayapaan at pagsuko sa Diyos. Indeed, the religion in the sight of Allah is Islam. Islam equals to peace through surrender to God. At tulad ni Ishmael, ang tunay na Muslim ay mapagpanata, matatag at tapat sa kanyang pananampalataya. Ngayon, ang lahi ni Ishmael ay muling nasa gitna ng pandaigdigang entablado, mga bansa ng yaman at langis, mga tagapamagitan sa kapayapaan, mga tagapangalaga ng pananampalataya, mga tinatahak ng bagong henerasyon. Sa mga mata ng ilan, sila ay banta. Ngunit sa mga mata naman ng iba, sila ay pag-asa. Ang tanong, parte ba sila ng patuloy na plano ng Diyos sa mundo? Dalawang anak, isang ama, dalawang pananampalataya, isang Diyos, si Isaac at si Ismael. Parehong anak ni Abraham, parehong pinagpala, parehong may bahagi sa kasaysayan at kinabukasan ng mundo. Ngunit sa pagitan nila, nakataya ang kapayapaan ng henerasyong darating. Anong masasabi mo sa video na ito, Solid Archers? I-comment mo lamang sa ibaba ang iyong sagot. Siya nga pala, bago tayo tuluyang magtapos, shoutout muna sa ating mga Solid Archers na sina Hanggang sa muli, Solid Ang Al-Mahdi, bakit nga ba pinakahihintay ito ng mga kapatiran natin Muslim? It's time, Solid Archers! Welcome to Archlight, kung saan asintado ang bawat kaalaman. Ang Al-Mahdi, sa Islamic eschatology, pinaniniwalaan ang paglabas ng messianic figure nitong mga huling araw na ito upang magdala ng paghuhukom at katwiran. Hindi niya ito pangalan, kundi ito ay kanyang titulo. Ang konsepto ng Al-Mahdi ay may malaking kahalagahan sa Shia Islam, kung saan ito ay itinuturing na ika-12 imam at tamang tagapagmana ni Propetang Muhammad. Ayon sa paniniwala ng Shia, si Al-Mahdi ay nawala sa mata ng publiko noong ika-9 ng siglo at siya ay muling magpapakita upang iligtas ang sangkatauhan. Ang kanyang pagdating ay kaakibat ng pagtatag ng makatarungan at mapayapang pandaigdigang lipunan. Ngunit mahalagang tandaan din na ang konsepto ng Al-Mahdi ay hindi lubos ang tinatanggap sa lahat ng sektor ng Islam. Bagamat ito ay may malaking kahalagahan sa Shia Islam, maaaring magkaroon ng iba't ibang perspektiba ang mga Sunni Muslim hinggil sa ideya ng isang Mesiyas na kaugnay sa katapusan ng panahon. Sa mga salita ng Propetang Muhammad mula sa Sunan Abu Dawud, koleksyon ito ng mga hadith ng propeta, sinabi itong darating ang isang tao mula sa kanyang lahi kung saan ito ang magdadala ng kanyang pangalan at pangalan ng kanyang ama. Kailan nga ba darating ang Al-Mahdi o dumating na nga ba siya? Walang sinasabing eksaktong petsa ang pagdating ng Al-Mahdi, ngunit pinaniniwalaan na siya ay talagang darating. Sinasabing lilitaw ito sa Mecca, Saudi Arabia, at makikilala ito sa pamamagitan ng paglalarawan ng propeta sa kanya. Ang fisikal na anyo nito di umano, merong malapad na noo, matalas na mga mata at medyo manipis na ilong. At may mga signs na magpapakilala na ito nga ang Al-Mahdi. Una, ang Al-Mahdi mismo ang magiging major sign. Literally, Al-Mahdi in Arabic means the awaited one in English o the anointed one. So siya ang the chosen awaited one. Ayon sa propeta, magiging kahalintulad niya siya, ngunit hindi sa pisikal na anyo, ngunit sa kanyang karakter. Ang Al-Mahdi na ito ay kahalintulad ng propeta at dagdag pa, ito ay mamumuno at pangungunahan ng mga Muslims hanggang babaguhin nito ang buong mundo. Pupunuin nito ng hustisya at kapayapaan ang mundo na dating puno ng kawalan ng katarungan at kaguluhan.
Kung sa tinagal-tagal na panahon na pinagharian ng kaguluhan at kasamaan ang mundo, sa isang iglap ay babaguhin ito ng Al-Mahdi. Sa pamamagitan ng tulong ni Allah at sa kanyang abilidad, ang mundo ay magkakaroon ng katiwasayan. Ayon sa ibang eskolar ng Islam, narito na di umano sa mundo ang Al-Mahdi at ang iba naman ay nagsasabing hindi pa ito na ipapanganak. Ngunit tanging si Allah lamang ang nakakaalam. Sa kanyang pagdating, tatanggapin siya ng maraming Muslim sa Mecca. Mangangako ang mga ito ng allegiance sa kanya. Maraming matatakot at maiinggit sa kanyang magiging impluwensya. Kaya gagawin lahat ng ruling government na siya ay madakip at ma-eliminate. Ngunit himalang lilipulin ni Allah ang armies na ito at walang magagawa ang mga ito sa kapangyarihan nito. At sa panahong mangyayari na ang kagilagilalas na pangyayaring ito, ito na ang senyales na dumating na nga ang Al-Mahdi. Ang mga nagki-claim na sila ang Al-Mahdi bago mangyari ang tangkang pagtapos sa buhay ng tunay na Al-Mahdi ay hindi nagsasabi ng totoo at tatawagin mga bulaan. Sa Islamic eschatology, ang pagdating ng Al-Mahdi ay konektado sa imahe ni Dajjal. Si Dajjal ay inilalarawan sa Islamic tradition bilang bulaang propeta na lalabas bago ang panahon ng kahatulan. At ang mga panahon na ito ay lubhang mahirap na puno ng deception at katiwalian. Samantala, ang Al-Mahdi naman ay magdadala ng katwiran at katotohanan at pagkakaisahin ang mga Muslim at ang sangkatauhan tungo sa tamang landas. Ang magiging pangyayaring ito ay isang malaking turning point na magbabalik ng justice at faith sa mundo. Ang pagdating ng Al-Mahdi ay isang makasaysayang sandali sa giyera sa pagitan ng mabuti at masama, ng katotohanan at pekeng impormasyon. Ang kanyang role bilang unifier at leader laban sa mga challenges at deceptions ng Dajjal ay isang mahalagang aspeto ng espiritual na pagtuturo sa pagtatapos ng ating mundo. Dahil sa huli, ang kabutihan pa rin ang siyang magwawagi laban sa masama. Ano sa tingin mo, Solid Archers? Narito na nga kaya sa mundo ang sinasabing Al-Mahdi? I-comment mo lamang sa ibaba ang iyong sagot. Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel na Archlight para maging updated ka sa marami pang videos. Kita-kits po muli sa mga susunod na video. Solid Archers, it's time!